Hello mga idol. Yan, dito susubukan natin mga idol. Itong tractor ng boss ko. Gusto niya ipa-operate sa akin. Yan o. First time ko mag-operate nito. Yan. Mga idol. Yan. Tinuruan lang niya ako paano anong lahat, tapos paano patakbuhin, paano yung sistema. Yan. Nandito ako sa farm nila mga idol. Hindi pa ako nakapag-drive ng tractor na to. Yan. Ito yung clutch. Yung clutch. Ito yung atras abante lang to mga lods. Ito yung atras abante niya. Ito yung cambio niya hanggang apat. Tapos yung handbrake niya mga lods ito. Tapos ito yung itataas yung nandun sa dulo. Yun. Yan, nag-aakot ako mga lods ng kahoy. Yan mga lods. Ito yung susi niya. Ito, tinuro lang niya sa akin mga lods. Tapos iniwanan niya na ako. Alis daw siya. Ito yung stop niya. Ngayon, susubukan natin mga lods. Papaandarin natin. Neutral. Start. Yan mga lods. Start na. Itataas natin yung sa dul, yung sa huli. Yan mga lods, mataas na. Up. Yan. Ito yung preno niya mga lods. Yung brake, preno. Yan. Clutch. Tapos yung gulong. Abante. Tapos cambio. Cambio segunda. Yan, ito na mga lods. Dadrive na natin. Accelerator. Yan mga lods. Yan. Drive na mga lods. Dahan-dahan lang.